Nararamdaman mo ba na may mga pagkakataon, isang simpleng aksyon, na kayang baguhin ang buong takbo ng iyong buhay? Paano kung ang susi para buksan ang mga bagong oportunidad, kaligayahan, at tagumpay ay isang maliit na ritual lamang ang kailangan? Isipin mong sindihan ang kandila sa tamang oras, ang iyong paanyaya sa uniberso para buksan ang mga pintuang matagal mo nang hinihintay. Sa gabing ito, lahat ng ito ay maaaring magbago. Hindi lang ito isang karaniwang gawain, ito ay pagkakataon upang pumasok sa bagong kabanata ng iyong tadhana. Huwag lang maging saksi sa pagbabago ng iba, kumuha ng kontrol at ikaw ang maging susi upang buksan ang pinto patungo sa iyong hinaharap. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay may malalim at banal na kahulugan na gumagabay sa atin patungo sa ating tunay na landas. Isang halimbawa ng ritual ay ang pagsindi ng puting kandila sa tamang oras, isang kilos na ipinasa-pasa mula sa mga ninuno. Higit pa ito sa isang simpleng galak, isang makapangyarihang hakbang ng pagpapakita ng nais. Sa oras na sindihan mo ang kandilang iyon, hindi lang ang silid ang iyong pinapaliwanag, iniimbitahan mo ang bagong enerhiya, bagong oportunidad, at isang bagong simula sa iyong buhay. Ang siyam yes, ang tamang oras, ay tanda ng pagbabago, kung saan ang uniberso ay nag-aalign upang buksan ang mga pintuan patungo sa iyong mga pangarap. Ang ritual na ito ay paalala na ang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay ay nasa iyong mga kamay, at sa bawat kisap ng apoy ng kandila, isang hakbang ka na lang patungo sa pagbubukas ng hinaharap na matagal mo nang minimithi. Handa ka na bang tumawid sa pintuang iyon? Ang kapangyarihan ng puting kandila. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang puting kandila ay hindi lamang isang pinagmumulan ng liwanag, ito ay isang simbolo ng kalinisan, proteksyon, at makapangyarihang pagpapakita ng nais. Ang pagsindi ng puting kandila ay pag-anyaya ng kalinawan sa iyong buhay, pagtanggal ng dilim ng hindi tiyak, at pagpapahintulot sa uniberso na ipakita ang landas na nasa iyong harapan. Ang apoy ng kandila ay kumakatawan sa pag-asa, pananampalataya, at kapangyarihan ng intensyon. Naniniwala ang mga Pilipino na ang puting kandila ay may kakayahang mag-akit ng positibong enerhiya, maglinis ng kapaligiran, at tulungan ang taong nagsindi nito na kumonekta sa mga mas mataas na espiritual na kaharian. Ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa pagsindi ng kandila, ito ay tungkol sa pagtatakda ng layunin, isang pangako sa uniberso na ikaw ay handa na sa pagbabago. Tulad ng apoy na maliwanag na umaalab, ang iyong mga pagnanasa at intensyon ay dapat mag-alab sa iyong kalooban ng may parehong tindi. Ang pagsindi ng kandila ay isang tahimik na panalangin, isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa uniberso, sa iyong mga ninuno, at sa mga espiritual na gabay. Sa pamamagitan ng simpleng ritual na ito, ang enerhiya ng pagpapakita ng nais ay dumadaloy sa iyong buhay. Sa kulturang Pilipino, ang mga kandila ay madalas gamitin sa iba't ibang ritual at panalangin. Maging para sa proteksyon, pagpapagaling, o paghingi ng gabay, ang paggamit ng kandila ay laging may malalim na koneksyon sa mga paniniwala ng mga Pilipino.
Ngunit ang puting kandila, sa partikular, ay may espesyal na pwesto dahil ito ay sumisimbolo ng kalinawan at kapayapaan na hinahanap mo sa pagsisimula ng bagong paglalakbay. Para bang iniimbitahan mo ang liwanag ng iyong hinaharap na magningning sa iyo ngayon, inihahanda ang daan para sa mga bagong oportunidad na pumasok sa iyong buhay. Para sa marami, ang ritual na ito ay kaugnay ng personal na pagbabago. Hindi lang ito tungkol sa pagnanais ng material na bagay, kung ito man ay bagong trabaho, pagmamahal, o kasaganaan sa pananalapi, ito ay tungkol sa paglikha ng isang bukas na espasyo para sa mga bagong enerhiya na dumaloy sa iyong buhay. Ang puting kandila ay tumutulong na maglinis ng mga lumang, stagnant na enerhiya, upang magbigay daan sa paglago, kasaganaan, at mga bagong simula. Paalala ito na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng magagandang bagay na darating sa iyong buhay, at ang kailangan lamang ay pananampalataya at paniniwala sa proseso. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na walang bagay sa buhay na nangyayari ng basta-basta. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga senyales, simbolo, at mga pagkakatulad. Kapag sinunog mo ang puting kandila, para bang nagpapadala ka ng signal sa uniberso na ikaw ay handa nang tanggapin ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Kung hinahanap mo man ang pagmamahal, tagumpay, pagpapagaling, o kapayapaan, ang pagsindi ng kandila ay ang unang hakbang upang maalign ang iyong sarili sa enerhiya na makakatulong sa iyo upang matamo ang iyong mga pagnanasa. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang kahalagahan ng tamang oras, bakit ang tamang oras para gawin ang ritual na ito ay kasing halaga ng ritual mismo. Ngunit sa ngayon, mag-focus tayo sa kapangyarihan ng puting kandila at ang layunin na itinakda mo ng sindihan ito. Ito na ang iyong pagkakataon upang humingi ng pagbabago sa iyong buhay, mag-anyaya ng pagbabago, at i-manifest ang hinaharap na naghihintay sa iyo. Ang kahalagahan ng oras, Siyam Yen. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang oras ay hindi lang nasusukat sa pagtik ng orasan. Bawat sandali ay may kanya-kanyang enerhiya, at ang ilang mga oras ay pinaniniwalaang may mas malakas na kapangyarihan kaysa sa iba para sa mga ritual at pagpapakita ng nais. Isa sa mga pinakamahalagang oras para magsagawa ng mga ritual tulad ng pagsindi ng puting kandila ay ang Siyam Yen. Hindi lang ito basta oras ng araw, ito ay isang banal na sandali kung kailan ang harang sa pagitan ng pisikal at espiritual na mga kaharian ay pinakamahinang. Sa oras na ito, sinasabing ang uniberso ay pinakatanggapin sa ating mga hiling at panalangin, kaya't ito ang perpektong sandali para magtakda ng layunin. Ngunit bakit Siyam Ie? Ang sagot ay matatagpuan sa mga paniniwala ng mga Pilipino tungkol sa oras at ang koneksyon nito sa espiritualidad. Naniniwala ang marami sa atin na ang mga oras ng gabi ay malalim na konektado sa mga enerhiya ng hindi nakikitang mundo. Ang gabi ay sumisimbolo ng katahimikan, pagmumuni-muni at pag-renew. Habang ang mundo ay kumikilos at ang enerhiya ng araw ay humuhupa, binubuksan ng gabi ang isang portal ng kapayapaan, kung saan ang mga espiritu at enerhiya ay malayang nakikipag-ugnayan.
Ang Siyam Yes, sa partikular, ay itinuturing na isang perpektong oras para sa pagmumuni-muni, pagpapagaling, at espiritual na pag-alin. Pinaniniwalaan na sa oras na ito, ang mga enerhiya sa paligid natin ay kalmado at balanse, kaya't mas madali tayong makatanggap ng karunungan at gabay. Ang katahimikan ng enerhiya sa oras na ito ay dahilan kung bakit sinasabing ang mga ritual na isinasagawa sa mga oras na ito ay may higit na kapangyarihan upang mamanifest ang mga nais, magpagaling ng mga sugatang nakaraan, at magbigay liwanag sa hinaharap. Sa araw, abala ang mundo, at ang ating mga iniisip ay madalas magkalat, na apektuhan ng agos ng buhay. Ngunit sa gabi, kapag sinunog mo ang kandila sa Siyam Ye, inialign mo ang iyong sarili sa katahimikan ng uniberso, na lumilikha ng isang banal na espasyo kung saan malinaw mong maaaring hingin ang iyong mga nais. Ito ang oras upang makipag-ugnay ng malalim sa iyong mas mataas na sarili, sa banal at sa uniberso. Dito, ang iyong kaluluwa ay pinakabukas sa pagtanggap ng gabay na iyong hinahanap at mga biyayang karapat-dapat sa iyo. Sa kulturang Pilipino, maraming mga ritual ang isinasagawa sa mga tiyak na oras, batay sa paniniwala na ang mga partikular na oras ay nagpapalakas ng mga espiritual na enerhiya. Maging ito man ay panalangin, pagsindi ng kandila, o pagsasagawa ng ritual, ang kaalaman sa tamang oras ay susi sa pagpapalakas ng enerhiya ng ritual. Sa Siyam Yel, kapag ang araw ay natapos na at nagsimula na ang gabi, tayo ay hinihikayat na magpahinga, mag-focus, at magtiwala sa proseso. Ang oras na ito ay banal, oras ito upang magmuni-muni sa mga naranasan mo at magtiwala na ang iyong mga pangarap ay malapit na. Ang oras na ito ay kaakibat din ng mga Pilipinong pagsasanay ng tadhana, kapalaran, at kapalaran, destiny. Naniniwala ang mga Pilipino na sa tamang oras, ang uniberso ay nagsasabwatan upang ayusin ang lahat ng bagay ayon sa iyong pabor. Ang pagsindi ng puting kandila sa Siyam Iyeng ay simbolikong paraan ng pagsasabing, handa na ako para sa darating. Ito ang oras kung kailan ang mga pintuan ay nakatakdang magbukas at ang mga landas ay nakatakdang maliwanagan. Ngunit kasing halaga ng oras ay ang iyong paniniwala sa ritual. Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang mga ritual, kapag isinasagawa ng tapat at may tiwala, ay nag-ugnay sa atin sa mga banal na enerhiya na humuhubog sa ating tadhana. Sa Siyam Yeh, habang sinunog mo ang kandila, kailangan mong maniwala na ang uniberso ay nakikinig, na ang iyong mga layunin ay naririnig, at ang iyong landas ay binubuksan para sa mga bagong oportunidad. Ang paniniwalang ito, kasabay ng banal na timing ng Siyam Yeh, ay lilikha ng isang makapangyarihang alignment na magbubukas ng mga pinto para sa iyo, mga pintuan na dati ay nakasara, ngunit ngayon ay naghihintay para ikaw ay pumasok. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mas malalim na konsepto ng pagbubukas ng mga bagong pintuan, at kung paano ang pagsindi ng kandila sa banal na oras na ito ay nagsisilbing simula ng isang transformational na paglalakbay. Ang uniberso ay handa ng tumugon, ngunit nasa sayo na upang maglakad pasulong ng may pananampalataya at tiwala. Pagbubukas ng mga bagong pintuan.
Ang pagsindi ng puting kandila sa Siyam Ie ay higit pa sa isang simpleng ritual. Ito ay isang paanyaya sa uniberso upang buksan ang mga pintuang matagal nang nakasarado sa iyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga pinto ay mga makapangyarihang simbolo. Sila ay kumakatawan sa mga oportunidad, bagong simula, at ang paglipat mula sa isang yugto ng buhay patungo sa isa pa. Kapag nagsindi tayo ng kandila sa tamang oras, simboliko nating binubuksan ang mga pintuang iyon, tinatanggap ang bagong enerhiya, bagong posibilidad, at isang mas maliwanag na hinaharap. Ngunit bakit nga ba mahalaga ang mga pinto sa paniniwala ng mga Pilipino? Sa maraming tradisyon ng mga Pilipino, ang mga pinto ay tinitingnan bilang mga threshold o hangganan sa pagitan ng iba't ibang mga kaharian ng pag-iral, ang pisikal at espiritual, ang alam at hindi alam. Sila ay kumakatawan sa mga sandali kung kailan tayo lumalampas mula sa isang kabanata ng ating buhay patungo sa isa pa. Isipin mo ang mga oras sa iyong buhay na nakaranas ka ng makabuluhang pagbabago, marahil ito ay isang bagong trabaho, bagong relasyon, o bagong simula sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga sandaling ito ay madalas na minarkahan ng metaporikal na pagbubukas ng pinto. Ang pagsindi ng puting kandila sa Siyam Ien ay isang signal sa uniberso na ikaw ay handa na para sa isang bagong kabanata. Ito ay isang paraan ng pagsasabing, handa na akong pumasok sa pintuang iyon, yakapin ang mga bagay na nasa kabila nito. Ngunit ang pagbubukas ng pinto ay nangangailangan ng higit pa sa pagsindi ng kandila, kailangan mo rin ng lakas ng loob at pananampalataya na pumasok sa pinto. Isang bagay ang magmanifest ng oportunidad, ibang bagay naman ang maglakad patungo dito. Ang mga pintuang malapit mong buksan ay hindi lang pisikal, sila ay kumakatawan sa mga emosyonal, espiritual, at psikolohikal na pagbabago na magpapabago sa kabuuan ng iyong buhay. Sa kulturang Pilipino, ang akto ng pagbubukas ng pinto ay madalas nakaakibat ng malalim na paniniwala sa tadhana, tadhana. Itinuturo ng paniniwalang ito na bawat pintuang binubuksan natin ay nagdadala tayo ng mas malapit sa landas na tinatahak natin. Bawat pinto ay may aral, layunin, at tamang oras na perpektong umaayon sa ating paglalakbay. Kapag sinunog mo ang puting kandila sa Siyam Ie, hindi lamang ikaw nag-invoke ng kapangyarihan ng uniberso upang linisin ang mga hadlang, kundi ipinapahayag mo rin ang iyong kahandaan para sa mga susunod na hakbang. Ang mga bagong pintuang magbubukas sa harap mo ay maaaring sa iyong karera, relasyon, kalusugan, o espiritual na paglago. Ang ritual na ito ay tungkol sa pagkuha ng kontrol sa enerhiya sa paligid mo at pagtitiwala na ang uniberso ay handa nang magdala ng mga oportunidad na para sa iyo. Ang pamahiin at espiritualidad ng Pilipino ay nagbibigay diin din sa kahalagahan ng pananampalataya sa prosesong ito. Naniniwala ang marami na kapag binuksan mo ang pinto, mangyari man ito sa pisikal o metaporikal, kailangan mong magpatuloy ng may pusong puno ng tiwala.
Tiwala sa proseso, tiwala sa mga senyales, at tiwala na ang nasa likod ng pinto ay magiging mas maganda kaysa sa iniwan mong nakaraan. Ang susi sa pagpasok sa anumang pinto ay ang paniniwala, paniniwala na ito ay magdadala sa iyo sa mas maganda, mas dakilang bagay kaysa sa iyong naisip. Maraming kwento sa kulturang Pilipino ng mga taong nagsagawa ng mga ritual, tulad ng pagsindi ng kandila sa tamang oras, at nakaranas ng mga pagbabagong nagpatibay sa kanilang buhay. Ibinabahagi nila kung paano, pagkatapos gawin ang ritual, ang mga pintuan ng oportunidad ay tila nagbukas ng walang kahirap-hirap, na nagdadala sa kanila sa mga lugar na hindi nila inakalang maaabot. Maging ito man ay isang bagong trabaho, isang pagmamahal na matagal nilang hinanap, o isang bagong kahulugan sa buhay, ang mga pintuang ito ay nagmarka ng simula ng isang paglalakbay patungo sa mas masaganang buhay. Ngunit hindi lang ito tungkol sa paghihintay para sa mga pintuan na magbukas. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng pagbabago, pagtanggap sa unang hakbang, at paglakad sa mga pintuang iyon ng may kumpiyansa. Kapag sinunog mo na ang kandila at itinakda ang iyong mga layunin, tandaan mo na ang uniberso ay naka-align upang tulungan ka, ngunit kailangan mo ring magpatuloy. Ang pagpasok sa pintuang iyon ay kumakatawan sa iyong kahandaang tanggapin ang mga bagay na inihanda ng uniberso para sa iyo. Sa mga tradisyon ng Pilipino, kapag isang pinto ay nabuksan, mahalagang parangalan ang mga bagong oportunidad na pumapasok. Maging ito man ay bagong pagkakataon sa trabaho, espiritual na paggising, o isang romantikong relasyon, bawat bagong pinto na tatahakin mo ay nangangailangan ng pasasalamat at paggalang. Dito pumapasok ang mga ritual tulad ng panalangin, pag-aalok ng pasasalamat, o kahit isang sandali ng katahimikan. Parangalan ang enerhiya na dumating sa pintuang iyon at kilalanin ang kapangyarihan ng uniberso sa iyong buhay. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang papel ng pananampalataya at paniniwala sa pagpapakita ng nais. Paano natin pinalalakas ang ating pananampalataya upang matiyak na ang mga pintuang binuksan natin ay manatiling bukas? Paano natin matututuhan ang proseso at pahintulutan ang ating sarili na tanggapin ang lahat ng ating na-manifest? Talakayin natin kung paano pa palalalimin ang pananampalataya at tiwala sa uniberso upang matiyak na ang mga pagbabagong ating nais ay tunay na magaganap. Ang papel ng pananampalataya at paniniwala sa pagpapakita ng nais. Ang pananampalataya ay ang pundasyon ng pagpapakita ng nais. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang paniniwala ay hindi lamang isang pasibong gawain ng paghiling, ito ay isang aktibong pakikilahok sa pag-unfold ng iyong tadhana. Upang i-manifest ang isang bagay sa iyong buhay, maging ito man ay bagong trabaho, relasyon, o personal na pagbabago, kailangan mong tunay na maniwala na ang iyong hinahanap ay dumarating na.
Ang pananampalataya ay nagpapalakas sa ritual ng pagsindi ng puting kandila sa Siyam P M, dahil hindi lang ito tungkol sa aksyon, ito ay tungkol sa layunin na nakatago rito. Ang paniniwala na ang simpleng hakbang na ito ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Kapag sinunog mo ang kandila, hindi mo lang ipinapakita ang iyong pagnanasa, ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya sa proseso. Sinasabi mo, naniniwala akong ang ritual na ito ay magdudulot ng pagbabago. Tiwala ako na ang uniberso ay naka-align upang tulungan ako, at bukas ako sa pagtanggap ng anumang itinakda para sa akin. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual tulad nito ay malalim na konektado sa pananampalataya, dahil matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kapag ang isang tao ay nagsasagawa ng bagay ng tapat at may tiwala sa puso, iniiwasan nila ang divine intervention. Ang pananampalataya sa mga tradisyon ng Pilipino ay hindi isang bagay na madaling makuha. Ito ay pinapalago sa mga henerasyon ng paniniwala sa mga espiritu, ninuno, at mga hindi nakikitang puwersang namamahala sa ating mundo. Ngunit kahit na ang pananampalatayang ito ay malalim na nakatanim sa tradisyon, ito ay isang bagay na personal na kailangang palagin ng bawat isa. Kailangan mong magkaroon ng pananampalataya na kapag sinunog mo ang kandila at itinakda ang iyong mga layunin, ang uniberso ay nagsimula ng kumilos upang magtagumpay ang mga ito. Ang iyong paniniwala ang susi upang buksan ang pinto ng mga biyaya. Ang paniniwala ay hindi lang tungkol sa pagiging positibo, ito ay tungkol sa malalim na kaalaman na ang iyong mga nais ay karapat-dapat matupad. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang iyong mga pagsisikap, panalangin, at mga hakbang ay hindi kailanman mawawala sa wala. Ang pananampalataya ay nagpapalakas sa iyong koneksyon sa uniberso at nagpapalakas sa kapangyarihan ng mga ritual na iyong isinasagawa. Pinapalakas nito ang enerhiya na iyong ipinapadala kasama ng iyong mga layunin at lumilikha ng makapangyarihang puwersa na kayang baguhin ang iyong buhay. Sa espiritualidad ng Pilipino, may paniniwala na ang uniberso ay tumutugon sa ating mga aksyon. Kung sinunog mo ang kandila ng may pusong puno ng pagdududa, para kang nagpapadala ng magkasalungat na signal sa uniberso. Ngunit kapag ginawa mo ito ng may pananampalataya, kapag buo ang iyong paniniwala na ang ritual na ito ay gagana para sa iyo, ang enerhiya sa paligid mo ay mag-aalin upang suportahan ang iyong mga layunin. Ang pananampalataya ay nag-aalis ng mga hadlang at naglilinaw ng landas para sa pagpapakita ng nais. May mga kwento rin na ipinamamana mula sa mga pamilyang Pilipino tungkol sa kung paano ginamit ng kanilang mga ninuno ang mga ritual, tulad ng pagsindi ng kandila, upang i-manifest ang kanilang mga nais. At ito ay sinusuportahan ng hindi matitinag na pananampalataya. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing makapangyarihang paalala na ang pananampalataya ay hindi lamang isang espiritual na kasangkapan, kundi isang praktikal na bagay na nagdudulot ng mga pagbabago sa tunay na buhay.
Naniniwala ang mga Pilipino na kapag ikaw ay nagtatrabaho ayon sa alignment ng universo, kapag pinagtitiwalaan mo ang oras at ang proseso, ang iyong mga hinahangad ay tiyak na darating sa iyo. Ngunit, hindi natatapos sa pagsindi ng kandila at pananampalataya ang pagpapakita ng nais. Ang pananampalataya ay nangangailangan ng aksyon, at ang aksyon ay nangangailangan ng iyong pag-usad ng may kumpiyansa. Kapag naniniwala ka na ang universo ay nagtatrabaho kasama mo, kailangan mo ring magtiwala sa iyong sariling kakayahan at gawin ang mga kinakailangang hakbang patungo sa iyong mga layunin. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na ang pagpapakita ng nais ay isang pakikipagtulungan sa pagitan mo at ng banal. Ang universo ay magbibigay sa iyo ng mga senyales, oportunidad, at tamang oras, ngunit nasa sa iyo kung paano tatahakin ang mga pintuang binuksan nito para sa iyo. Dito papasok ang lakas ng iyong paniniwala. Binibigyang diin ng kulturang Pilipino ang kahalagahan ng es bukas ang isip at puso, buksan ang iyong isipan at puso. Kung magtiwala ka sa proseso at maniwala na ang para sa iyo ay darating, magiging mas tapat ka sa mga oportunidad na ilalagay ng universo sa iyong daraanan. Ang pagtitiwala sa iyong mga na-manifest, kahit gaano man kalaki o kaliit, ay bahagi ng pagpaparangal sa espiritual na enerhiya na iyong tinatangkilik. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano mapanatili ang daloy ng enerhiya ng iyong manifestasyon. Ngayon na sinunog mo na ang kandila, ginawa ang iyong mga hiling, at inalign ang iyong sarili sa universo, paano mo mapapanatili ang positibong enerhiya upang mapanatili ang mga pintuang iyong binuksan na maluwang at handang tanggapin? Tatalakayin natin kung paano manatiling aligned sa iyong mga layunin at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa pagbabago. Habang tinatapos natin ang banal na paglalakbay na ito, tandaan na ang ritual ng pagsindi ng puting kandila sa Siyam Ye ay simula pa lamang ng iyong pagbabago. Isang makapangyarihang sandali ito na nagmamarka ng pagbubukas ng mga bagong pintuan, ang pag-alin ng universo sa iyong mga pagnanasa, at ang pagpapakita ng iyong mga pangarap. Ngunit ang tunay na manifestasyon ay nangangailangan ng higit pa sa isang aksyon, kailangan ito ng pananampalataya, tiwala, at aksyon. Ang puting kandila ay hindi lang isang simbolo ng pag-asa, ito ay isang ilaw ng hinaharap na malapit mo ng tahakin. Kapag sinunog mo ang kandila, iniimbitahan mo ang universo na pumasok sa iyong buhay, pinapayagan itong alisin ang mga luma at magbigay daan sa bago. Ngunit ang iyong pananampalataya at layunin ang nagpapalakas sa ritual, na lumilikha ng tulay sa pagitan ng iyong mga pagnanasa at ng realidad na iyong pinapalakas. Hiningi mo sa universo na buksan ang mga bagong pintuan para sa iyo, at ngayon ay panahon na upang pumasok sa mga pintuang iyon ng may bukas na puso, na nagtitiwala na ang lahat ng kailangan mo ay papunta na sa iyo.
Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na ang pagbabago ay hindi nangyayari agad-agad, kundi sa pamamagitan ng patuloy na pananampalataya at dedikasyon sa ating mga ritual, tumutugon ang uniberso. Ang mga pintuang binuksan mo sa simpleng hakbang na ito ay naghihintay na ikaw ay pumasok, na nagdadala sa iyo ng mas malapit sa buhay na matagal mo nang minimithi. Yakapin ang enerhiya ng sandaling ito, magtiwala sa proseso, at maglakad ng may tapang patungo sa hinaharap na naghihintay. Narinig na ng uniberso ang iyong panawagan, ngayon, ikaw na ang sumagot.